Mga kaibigan, mga kababayan, maligayang pagbabalik po muli sa ating YouTube channel. Pinas Balita, muli hong maghahatid ng pinaka-latest na weather update sa lagay ng ating panahon. So sa kasalukuyan ho, no, ay patuloy po nating minomonitor ito pong low pressure area, no, kaninang alas 3 po ng hapon mga kaibigan. Itong LPA na ito ay namataan po na may layong 430 kilometers east of northeast of Hinatuan, Surigao del Sur. At kung makikita nyo mga kaibigan, unti-unting lumalapit ito sa Eastern Visayas. Possible din dahil nga po ito ay nasa high chance pa rin or mataas ang chance na maging isang ganap na bagyo sa mga susunod na mga oras. Possible na mas lumakas po ito, no? At yung trap extension ng kanyang hangin na siyang nagpapalakas po sa habagat or southwest monsoon dito po sa may kanlurang bahagi ng ating bansa. Samantalang ito naman pong si bagyong Kajiki mga kaibigan, or formerly naging isang typhoon category naman na siya, no? At ito yung sinasabi natin na posibleng maging super typhoon, pero nasa labas na ito ng PAR. Ang tendency na posibleng mangyari dito ay palakasin lamang nitong bagyong Isang ang habagat or southwest monsoon sa kanlurang bahagi ng ating bansa. So kaninang umaga, no, nagkakaroon tayo ng maaraw na panahon, tapos bigla namang umuulan dahil po yun sa habagat, sa trap po ng LPA at dito po kay Bagyong Isang. So maging handa tayo sa mga susunod na mga araw sa patuloy po na pag-uulan o sama ng panahon. Mga kaibigan, alamin natin ngayon, no, yung forecast weather condition natin. Sa area ho ng Visayas, Bicol Region, Northern Mindanao, Caraga at Davao Region mga kaibigan, kasama na rin ang Quezon dyan, maulap pa rin ang kalangitan ang mararanasan natin hanggang bukas ho na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil po dito sa low pressure area na yan. Kung makikita nyo itong LPA na yan, nasa 30 kilometers per hour lamang ang lakas ng kanyang hangin, pero high chance na maging isang bagyo. Huwag tayong magtaka na biglang magiging bagyo yan, tropical depression, dahil nga po sa lumalakas na habagat or southwest monsoon. Samantalang sa area naman po ng Soccsksargen, Zamboanga Peninsula, kasama na ho dyan ang Lanao del Sur, Maguindanao at Palawan, patuloy din po makakaranas ng maulap na kalangitan. Merong mga kalat-kalat po na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil po dito sa habagat or southwest monsoon. Possible yung mga lugar na yun na makaranas ng pagbabaha o landslide kung sakali magkaroon tayo ng moderate to heavy rains anumang oras. Dito naman po sa area ng Metro Manila, the rest po ng ating bansa ay patuloy din makakaranas ng maulap na kalangitan dahil naman po sa mga localized thunderstorm. Dahil na rin mga kaibigan, so babalikan natin itong LPA na yan. Dahil po dyan sa tinatawag natin na LPA, possible Bicol Region at Eastern Visayas ang mostly na maapektuhan kapag ka ito'y naging isang ganap na bagyo. So ngayon, dahil po sa banta ng low pressure area na may high chance na maging isang ganap na bagyo, nagpapaulan na to sa ilang bahagi ng ating bansa. Ngayong hapon mga kaibigan hanggang bukas, 50 to 100 mm sa dami ng ulan ang aasahan natin dito ho sa area ng Masbate, kasama po dyan ang Albay, Sorsogon, Biliran, Eastern Samar, kasama po ang Leyte, Northern Samar, kasama po ang Southern Leyte, Bohol, Cebu, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte at Surigao del Sur. Bukas naman po ng hapon, 50 to 100 mm din na dami ng ulan ang aasahan natin sa Aurora, Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, Catanduanes, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Biliran, Samar, Northern Samar at Eastern Samar. At by Tuesday naman, 50 to 100 mm dito ho sa area ng Metro Manila, Aurora pa rin po, Cavite, Laguna, Rizal, Batangas, Quezon, Camarines Norte at Camarines Sur. May mga posibilidad pa na pwedeng mangyari at magbago sa galaw at pagkilos po ng LPA. Tignan nyo, LPA pa lamang siya pero grabe na, no? 50 to 100 mm na. Ang dami agad ng ulan na kanyang pinapaulan po sa malaking bahagi ng Eastern Visayas, ilang bahagi din ng Bicol Region. Ang ilang bahagi ng Mindanao patuloy din makakaranas ng masamang panahon dahil dito sa LPA na yan. Tutumbukin niya talaga, no, yung mga lugar na yan. Direkta ho siyang tatama kapag ka naging isang ganap na bagyo. So dalawang senaryo pa rin yan. Possible na ito'y magbago ng kilos, pa-recurve, at yung pangalawa mga kaibigan, direktang maglandfall sa ating Philippine landmass bilang isang tropical storm category o tropical depression mga kaibigan. Kapag ka naging isang ganap na bagyo ito, ay magiging pang-10 bagyo na siya ngayon 2025, panglima naman sa Agosto. Tatawagin bagyong Jacinto mga kaibigan. Possible din na maging malakas ito tulad na naging lakas nga po nitong si Bagyong Isang na naging isang ganap na typhoon category. Sa ngayon, yan muna pinaka-latest natin, and please huwag kakalimutan na mag-like and subscribe for more updates. Maraming salamat po.